Dumating na nga yung orders ng asawa ko online. At syempre ako naman ay sobrang napaka-excited ko dahil nga paunti-unti kaming nakakapundar ng aming mga gamit.
Po.
Ito na nga mga anak ko mga kananays ay kagagaling nga lang nila sa school.
At gamit. Cool.
Pinagpahinga ko nga muna sila mga kananays bago nga po sila kumain dito sa mga oras. Pagkaalis nga nila ng kanilang mga uniform mga kananays ay nilapag na lamang nila dyan sa sahig.
Na to.
Bago nga po pala dumating yung aming parcel mga kananays at ang mga anak ko ay kakatapos ko na nga lang po naligo.
Sahig.
Ilang beses nga kumatok-katok kanina yung drivers mga kananays, kaso nga lang po hindi ko po naririnig dahil nga po nagbibihis ako siguro.
Igo. Kung
Pagkalabas ko nga ng kwarto mga kananays ay nandiyan na nga po pala yung aming parcel.
guro.
At isa rin to na dumating mga kananays, kasabay na po ang aming speaker na dumating, waist trainer po yan.
Sel.
Bali ito nga po yung ginagamit ko mga kananays at tuwing nag-i-exercise ako every morning.
Yan.
Nakailang gamit na nga po ako nito mga kananays, kaso nga po yung mga luma ay nasira na kaya bumili na nga ulit ako.
Ning. Ko.
Binuksan ko na nga mga kananays para maipakita po sa inyo kung gaano po ito kaganda at gaano din po siya kahaba. Sobrang easy lang naman po ito gamitin mga kananays.
Haba.
At ito na nga mga kananays ay sobrang haba at ayan na nga, tinatry na nga natin.
At
Sinusuot ko lamang po ito mga kananays every morning.
sinutin.
At minsan kahit hindi po ako nag-e-exercise mga kananays, pag natatrabaho ako or naglilinis ako dito sa bahay namin ay sinusuot ko ngayon waist trainer.
At
Nung naisuot ko na nga yung waist trainer ko mga kananays at binuksan ko naman po itong parcel namin.
ko. At
Dahil nga wala po akong gunting na gamit mga kananays, kaya kutsilyo na lamang po ang aking ginamit para mabuksan. Kung tinitignan nyo naman mga kananays, talagang nakabalot po siya ng maayos.
ko ito. Ma.
Pag sa TikTok ka talaga kumukuha or bumibili or umorder mga kananays, sobrang napaka nila sa pagbalot ng ating mga parcel.
Pag ingat kasel.
Katulad na lamang po ito mga kananays, talagang nahirapan po ako sa pagbukas. Sobrang higpit po ang kanilang pagka-scotch tape.
Sobrang
At habang nga binubuksan ko ang parcel namin mga kananays, ay talagang pinagpapawisan pa talaga ako dyan.
tip.
At kahit nakakatapos ko na nga lang po naligo ay pinagpapawisan pa rin ako dahil nga po nahirapan po talaga ako sa pag-unbox.
At
At ayan na nga, finally napaghiwalay ko rin at naalis ko rin sila sa mga box nila.
box.
Pero itong speaker at amplifier mga kananays ay talagang nagdikit. Kaya ang una ko nga pong binuksan mga kananays ay itong speaker. Bali nahirapan na nga ulit ako dyan mga kananays mag-unbox ng mga scotch tape niya.
Ger.
Talagang na sobrang balot na balot siya. Bali eleven inches nga po yung nabili naming speaker namin mga kananays dahil nga po set na po yan.
Ba. Pagka
Labas ko nga po sa box niya mga kananays, talagang natuwa po ako at nagandahan. Sobrang cute yung kanyang speaker mga kananay.
han. Pagkalabas
Kalabas ko nga sa kanyang mga box mga kananays at ayan na nga, inayos ko na nga po ito isa-isa.
pagkatapos
Pagkatapos ko nga pong in-unbox itong mga speaker mga kananays ay sinunod ko naman po itong mic. Bali ang nabili po namin pala online mga kananays, pero hindi po ako yung nag-order, yung asawa ko po ang bumili niyan.
mic. Karaoke
Karaoke set nga po pala itong binili ng asawa ko para sa akin. At habang nga nag-unbox ako mga kananays ay inutusan ko naman po itong mga anak ko na kumain na dahil nga po may pasok pa sila.
akin. At ako
Ako naman ay sobrang busy ko nga po sa pag-unbox ng mga parcel namin. Sa part na nga to mga kananays ay medyo nahirapan pa nga po ako dito sa pag-alis ng mga sunggo.
men.
Bali mga kananays, may karaoke naman po kami or video okay kami doon sa Pangasinan.
Bali mga
Bali binili ko nga po pala yung video okay ko na yon mga kananays nung nagtatrabaho po ako sa abroad.
bali
Kaso nga lang mga kananays ay hindi ko naman po pwedeng iuwi dito sa bahay.
kaso
Kaya hinayaan ko na lamang po doon sa Pangasinan mag-isi yung aking karaoke.
kaya kaya
Kaya ito, pinag-ipunan talaga ng aking asawa para ibilhan niya po ulit ako ng karaoke. Hindi naman po ako singer mga kananays at hindi rin po ako magaling kumanta at hindi rin po kagandahan ng Aking boses.
sit
Sobrang ang hilig ko po talaga makumanta mga kananays or magkaraoke, lalo na pag boring ako dito sa bahay namin, pampalipas oras lamang.
Soses.
At sobrang hilig ko po sa mga music mga kananays, lalo na po pagising ko sa umaga, nagpapasounds na po ako.
Po. Ko.
Lalo na pag naglilinis ako dito sa bahay namin mga kananays, gusto kong ang lakas yung music ko ay nagaganahan po talaga ako sa paglilinis. O diba, ganun din po ba kayo mga kananays, pag naglilinis kayo sa mga bahay nyo ay may music na kasama?
Is.
At tignan nyo naman ako mga kananays, talagang natutuwa nga ako.
Ama.
Bali nga sa mga oras na yung mga kananays ay inaayos ko na nga to para matry ko nga po.
Mako.
Nung naayos ko na nga lahat mga kananays, ang inayos ko naman po ay itong songbook.
To.
Bali nga po ang laman ng songbook mga kananays nasa seven thousand.
Nya.
O diba mga kananays, sobrang dami ang kanyang songbook.
On. Kas.
Kaso nga lang mga kananays, pag nabili mo ito, ikaw na po mag-aayos. Step by step yung pag-aayos mo mga kananays, dahil nga pag hindi mo yan inayos mga kananays ay talagang malilito ka talaga sa paghahanap ng iyong kakantahin.
Po.
Ang kagandahan nito mga kananays ay talagang kompleto na po talaga to.
Ang Mo.
Murang-mura nga po ito mga kananays, kaya worth it naman yung bayad namin. Siyempre bago naman po nag-order yung asawa ko mga kananays ay nag-review naman po siya sa lahat ng reviews ng mga speaker.
Siyempre.
At ito na nga mga kananays, itatry na nga po natin.
At
O, di ba mga kananay, sobrang ganda yung kanyang tunog, hindi po siya basag-basag. Bali, naglagay nga muna ako ng U S B mga kananays para matry ko nga po ang kanyang speaker.
Bag.
At ang susunod ko naman itry mga kananays, itong D V D at saka yung C D niya.
At
At ito na nga, naayos ko na mga kananays, pakinggan po natin.
At
O, diba? Napakanta pa nga ako. At isa pa pong kagandahan na itong set na nabili namin mga kananays, pwede ka pong magkaraoke or mag-videoke mga kananays gamit lang ang iyong cellphone.
Ko. Pwede.
At napaisa pa nga ako sa pagkanta mga kananays dahil nga po sobrang ganda talaga yung speaker na nabili namin or seat na pang karaoke. By the way mga kananays, hindi ko pa po pala nasabi na may radio din po ito or F M.
Okay.
Ah, diba sobrang sulit ng aming binayad mga kananays ay hindi po talaga ako nagsisi na bumili nito.
Um.
Yung asawa ko pala ang bumili, hindi po ako. <laughs> Charis.
Thank you, thank you sa asawa ko dahil alam niya kung saan ako mahilig.
At
Syempre, hindi lang naman po ito para sa akin, para sa amin na po itong dalawa.
at kahit
Papano mga kananays, paunti-unti po kaming nakakapundar ng aming gamit.
so hanggang dito.
Ito na lamang po ang aming video mga kananays. Don't forget to subscribe my YouTube channel and don't forget to share and like. It's Garmadel Vlog and Rydel's Vlog. Thank you for watching everyone. God bless.